Good morning, Bangar! So, andito tayo sa may bungad. Pupunta tayo makikimiting. So, nanay's duty naman tayo, hindi teacher's duty, mga idol. Yan. Papunta sa school ng mga anak namin. Yan na, welcome to Welcome, ay, Bangar! <laughs> Yan. Ito naman yung ano, sa church. Ayan, o. Lapit na tayo sa may proper, sa may plaza. Ay, ini, kuya. Taga dyan. Oh, ayan, oh. Tagtagpitas si Daday. Dito yung ano, yung maraming isda na karayan, kinarayanan. Diba? Yan. O, dyan tayo mamaya. Papunta ng palengke. Ayun, Bangar Plaza. Okay, sa lahat ng hindi pa nakakarating dito, dito na. O, ayan, o. Pag ano. Uy. Papunta sa ano, sa school. Sa Regional Science High School. May meeting tayo. Malapit na. So, 1 minute 55. La dun sa ano pala is, ano, mag 3 minutes. La dun sa may arko ng Bangar. Mag 3 minutes mong i-travel. Ay, depende pala, no? Kung mabilis, ayan, andito na ang mamihan na masarap. O, yan. May papunta rin doon sa may cemetery. Oops. Ay. Yun, malapit na ay. Papunta siguro nga datoy ko. Fortuner, Fortuner.
Hindi.
Oh, ang galing, oh. Yan, bagong Bangar Public Market. Papunta na tayo, paloob na.
Uy, papasok na tayo.
Diretso pa dyan lang ganun.
Uy, diretso na.
Ah, nagaburan da na siya. Very good.
Bangar, and then dito. Okay pa, oh. Ay, mabalin o manag. Yan pa, oh. Ano yan kasi?
Diretso tayo ni Madam Humberto.
Kung dito yung ano, oh, likod ng public market nila. Ayan.
Ah, nabangga yung
Lapit na tayo. Oh, welcome to RSHS for Region 1.
Nabangga at
Oh, yan, oh. I love RSHS.
Hindi pa nag-umpisa.
So, hindi tayo early birds, kundi late bird. <laughs> Ah, may late bird. <laughs> Sandali, mga idol.
I will go in the canteen. Merienda ka dyan, Madam.
Oh,
Magas ka ay naka-close.
Later, kabil ko to.
Tatatan mi.
Yan, dito na tayo.
Ang pagbubukas mula sa isa sa mga patuloy na sumusuporta at gumagabay sa mga programa ng ating paaralan. Isa po siyang leader na laging kaagapay ng mga guro, magulang at buong komunidad ng paaralan.
Kuya,
Para sa kanyang opening remarks at upang pormal na simulan.
Hardworking and dedicated teachers and personnel of Regional Science High School.